Guys, I'm back. Hi mga kataratitat. It's me, Taratita. Tayo, binubunutan ko tong maasim na kilikili ng nanay ko. At kasi tapos niya ako turuan ng math. Ah. Piso isa. Isang bunot, piso.
Okay.
Kada bunot, piso ah. Oh, one.
Oh.
1 pesos. Ay, sorry.
Tanggal balat naman sa'yo eh.
Eh, di ba sabi ko kanina, piso isa? O, pangalawa, may, nakabunot na ako ng pangalawa. O, pangatlo na to. O, pangatlo, kita niyo ba? Yan, pangatlo yan. O, panglima na yun, ah. Papaabutin ko to. Kada pinch ko sa'yo, Pera.
Bawas. Bawas yun. Pag na ano yung balat. Bawas.
Oh.
Oh.
Ah, six!
Alright?
7. 7 pesos na. Kahit mga 10 pesos lang, pangbaon. Oh. 8. <laughs> Ba? Nakakanay na ako mga kataratitat. Last na lang, okay na. Hanggang 10 lang naman eh. Basta pang baon ko sa school. Pag napan 100 ko to, babaon ko to sa school.
Mag-talk ka. Ayan.
Ang
Hi mga kataratitat.